Hello guys, welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is i-share ko lang sa inyo guys. Uh, yung ano ko guys, yung electric pan ay yung parang ano siya guys, aircon siya guys na ano. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh, yung mini, ayan, mini aircon ko guys. Yan siya guys, ang ano ko dito sa kwarto kasi walang walang aircon tong kwarto ko guys, doon lang doon lang sa labas. Kaya yung amo ko bumili ng ano, ng ganito guys. So, ang ano siya dito guys is lagyan natin ng tubig. Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh. Ayan siya. Ayan siya guys, oh. Ito ang lagayan ng tubig guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Mm. Tapos ito guys, ilagay ito sa ilagay ito guys sa ref, sa freezer para magkaroon ng ano, ng yelo guys. Ayan. Tapos ito, ayan, lagayan ng tubig guys, oh. Ayan. So, samahan niyo ako guys, lagyan natin to ng tubig guys. Ayan, ilagay natin to sa fridge guys, sa taas. Para mamaya, para mamaya guys, kukunin ko to mamaya para ilagay doon sa sa loob guys. Ayan. Dito ko lang guys ilagay. Ayan. Dalawa to guys. Ayan. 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 Mamayang gabi ko yan ano guys, ila ilagay doon, ibalik. Tapos lagyan natin ng tubig yung kuan ko guys. Ayan. Hindi to matanggal guys. Ano lang mag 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 ano ang tawag doon sa sa Tagalog guys. Hindi ko alam. Maghakot ako ng tubig guys. Ayan. Ayan. Maghakot ako ng tubig guys. Doon ako sa kusina kukuha ng tubig guys. Ayan. Kasi hindi, hindi kasi yung natatanggal guys. Kailangan lang mag ano lang ako, maghakot lang ako ng tubig guys. Ayan. Ayan. Ayan.
Mm-hmm. Tapos, yan guys siya. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Sandali guys. Pakita ko sa inyo guys. Hanggang sa mapuno siya guys. Ayan. So, kabo. Maghakot ulit tayo ng tubig guys. Hakot na tayo ng tubig. Ayan. Ilagay natin to guys. Kailangan tumapuno siya guys. Ayan. Ah. Ayan. Ano din to guys, dalawang araw or tatlong araw ko magagamit nitong tubig guys. Kasi siya ang nagsilbing ano guys, yung lamig ba guys. Ayan. Kulang pa yan guys. Maghakot ulit ako ng tubig guys. Ayan. Guys, okay na siya guys. Puno na siya guys. So, ano na natin guys. Ayan. Ayan. Ay, ayan. Ayan na siya guys. Tapos, ito guys, pagka bago kong linis to guys. Ayan oh. Tinanggal ko to guys. Tapos, winaswas, ah, nilabhan ko, <laughs> ano, nilinis ko to guys. Tapos, ang ano niya nito guys is, ayan. Ito ang ano niya guys, on and off. Tsaka ito yung mag-produce ng hangin. May mid, may low, medium, and high guys. At saka, saka ito guys, ito yung fan. Ito yung fan niya guys. Tapos ito ang pang ano sa cooler niya guys. Oh. Ayan oh. Oh, ayan siya guys. Oh. Yan ang pang ano produce sa tubig guys. Iba color. At, at saka ito guys, ito yung fan niya guys, yung umiikot yung ano guys, yung hangin niya guys. Ayan guys. Oh. Ayan. Siya guys. Hindi siya masyadong <laughs> ano guys. Siguro kasi nilagay ko lang yan guys sa low lang guys, kasi sobrang ano rin, sobrang naman ding ano, yung medyo malamig na. Siguro pag medium, okay na, mas malamig na. Pero ayoko kasi yung hangin. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.